Hindi ba halatang nakagat ako ng aso? Ayan o, hindi ba halata yan? Nasa hospital kasi ako, papaturok ako niya no. Sinamahan ako ng aking asawa. Halata bang hindi ako nagde-deliver? Hindi ba halata yan? Ayan o, tinan nyo nga o. Oh, di ba? Nag-aantay ako ng customer dahil ito yung mga di-deliver ko. Ayan o, ganyan karami ang aking di-deliver. Hindi lang yan, meron pa yan. Ito pa yung isa oh. Oh, punong-puno yan oh. Yan, maraming parcel na yan. Kaya samahan nyo ako sa pagdi-deliver. O, di ba? Hindi ba halatang hindi ako di-deliver niyan? Ayan o, magsisimula na ako. Oh. Andarin ko na yung motor ko papunta sa mga bahay ng customer ko. Kailangan talagang magtiyaga kahit mainit yan. Pagpasensyahan nyo na yung ganyang kagulo ng aking video. Kasi sa sobrang init, hindi namin malaman kung ano eh, kung anong gagawin. Kasi sa init, sa tindi na talaga ng init ngayon. Tiyaga lang. Sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga. Yan, dire-diretso lang aking pagka. Ganyan talaga ang buhay ng isang rider. Para pag makarating ang mga parcel, titiisin mo ang init at ulan. Minsan mainit, minsan maaraw, minsan umuulan. Kanyang katindi ang pag-deliver ng mga parcel. Kaya sa mga customer ko, pagpasensyahan nyo na kung minsan hindi kagad kami makarating dahil sa minsan inaabot kami ng ulan, init. Minsan naman pag kinakatok mo sa pinto o sa doorbell, hindi kagad lumalabas. Kaya ginagawa namin, kumikilos kami para doon pumunta sa mga malililim na lugar. Pero yan oh, lumabas na si sir. Ito naman ngayon, kahit mainit yan, tsatsagain mo, wala akong makitang ano niyan, wala akong makitang malilim dahil sa sobrang init. Ayan oh, nakataas na yung paa ko. Kasi alam niyo kung bakit? Kaya nakataas ang isang pantalon ko dyan dahil sa nakagat ako ng aso niyan. Hindi ko akalain kagatin ako ng aso na nakatalikod ako. Yan pala, aso na ligaw. Kaya sana, pakiusap ko sa mga may alagang aso, pakitali nyo naman yung mga aso nyo para hindi makakagat ng kapwa rider ko. Kagaya niyan, nakagat ako. O sana, kahit ano, at saka sana intindihin nyo, unawain nyo naman kami dahil kahit na mainit, sana lumabas kagad kayo. Kasi hindi nyo alam kung ano nangyayari sa amin sa labas. Hindi nyo alam kung sa sobrang init na yan, nahilo, o sobrang lakas ng ulan, basang-basa na kami. Sana maunawaan nyo kami. At sana yung aso nyo, pakitali nyo naman para hindi makakagat ng kapwa naming rider. Di ba?
Kaya kahit nakagat ako niyan, tiyanaga ako para matapos lang at makarating, para matapos lang ma-deliver ang mga parcel ninyo. Kagaya niyan, kahit nakagat na ako niyan, eh, tinapos ko na lang maghapon. Para pa matapos na yung pagdi-deliver ko, pupunta na ako sa ospital para magpaturok ng anti-rabies. Kaya yan, nakagat ako niyan, kaya minadali ko na yan. Minadali ko na ang pagdi-deliver ng mga parcel ninyo. Sana maintindihan nyo. Sana, kagaya niya, no, napunta na kami sa ospital. Kasi pagkatapos ng deliver, pumunta na ako sa ospital para magpaturok. Napasama nga ako sa aking asawa. At ito na nga, oh. Ito na nga, oh, eh, kahit na pagod. Ayan na nga yung mga schedule ng aking turok para sa anti-rabies. Sana yung mga aso nyo, pakitali nyo, please. Para makapag deliver kami ng maayos.